So ayan guys, oh, may bunga na yung ating talong na tinanim natin dito sa may plastic gallon, no. Tsaka yung iba, may mga bulaklak na yan, no? Marami yan mga lodi, 10 piraso lahat yan mga lodi, no? So kung wala po tayong pwedeng pagtaniman na lupa sa ating paligid, no, pwede pong ganyan yung gawin nyo. Nakalagay sa mga container, sa mga galon, ayan. So kaya ganyan yung ginawa ko at namumunga na, oh, may bunga na sila, tapos sila.
So, paano nga ba tayo mga lodi nakabuhay ng talong or nakapagtanim ng talong dito sa plastic container na ganito mga lodi, no? So, syempre, dapat po yung ating mga binhing talong ay pupunla po muna natin. And then kapag ka po yun ay tumubo na, medyo malaki na po, mga gaganyan ng kalaki, tsaka lang po ililipat sa mga ganitong klaseng container or galon. Okay? So, mas maganda, mas malaki yung gagamitin nyo na Paso or galon na ganito mga lodi. Kasi kapag ka ganitong kaliit lang yung ating ginamit, no, pag lumaki yung talong is medyo ano siya, kokonti yung lupa, no, parang hindi sapat doon sa talong natin. Kasi mga lodi, no, ito kapag ka isang araw lang hindi ko dinilig mga lodi, no, kahit basang-basa yung lupa, halimbawa dinilig ko ngayon, no, tapos kinabukasan hindi ko nadilig, no, matutuyo yung talong. Natutuyo po talaga siya kasi sobrang konti lang nung lupa na pinagkakapitan ng kanyang mga ugat. Okay, so natutuyo po talaga yung lupa sa sobrang init. Kaya mas marami talaga, mas maganda talaga, mas malaki yung lagayan. Pero kung wala naman talaga, alagaan nyo na lang sa dilig. Okay, so katulad nito mga lodi, no, ayan, no, so inaalagaan ko yan sa dilig araw-araw kasi pagka isang araw lang na hindi ko yan nadiligan dahil nga sobrang init, natutuyo po yung ating mga talong. So mga lodi, nung tinanim po natin yan dito galing sa punla, ganito lang po kalalim yung lupa niyan. Ano, hindi po yan puno na ganyan. Okay? So, mas maganda mga lodi, no, mas malalim po kasi yung tanim natin para talagang nasa ilalim yung kapit na ugat. And then, pagka medyo lumaki na siya, no, katulad niyan, no, tsaka nyo na lamang po dagdagan ng lupa. Okay, syempre, huwag nyo kakalimutang lagyan ng abono para maging mataba yung ating talong, no. So, kasi mga lodi, no, bakit ko nga ba dinagdagan ng ganyang klaseng lupa or ganyang kataas na lupa, no, madami, no, halos puno na siya. Pero syempre, tira kayo ng space para ano, meron kayong mapagdiligan. Kasi mga lodi, katulad niyan, pansin nyo, tagilid na siya doon sa kanyang lagayan. Kasi mga lodi, no, kapag po kasi kokonti lang yung lupa niyan, talagang tumutumba po yung talong. Kaya mas maganda mga lodi, mas marami po talaga yung mailagay nating lupa para mas matindi yung kapit ng ugat doon sa lupa para matibay po yung puno. Okay, so katulad niyan, no, tumagilid yung isa. Tumagilid na po yan kasi nga po mga lodi, no, nung kakalahati pa lang yung lupa niya, nagsisimula na siyang tumagilid kasi bumibigat nga itong ano, itong kanyang puno. Okay? So, tara, magdilig na tayo.
So yan guys, diligan muna natin yung talong, no. May pang-ulam tayo na talong. Kahit wala tayong, o, diba? Kahit wala tayong, pero babalikan ko pa yan mga lodi ng isang ikot pa na dilig mga lodi, no? Kasi nga hindi masyadong marami nilalagay nating tubig dahil kukunti yung space na paglalagyan ng tubig. Okay? Ikutan ko pa yan ng isa pang dilig. Binabasa ko yung mga ano niya, yung mga dahon niya kasi sa sobrang init talaga ngayon. Grabe. Yan. Oh.
So, ayan mga lodi, no, pwedeng pwede po tayong magtanim sa ating paligid ng gulay kahit wala po tayong pwedeng lupa na pagtaniman kasi nga puro semento ang ating nasa paligid, no. Gagamit lamang po tayo ng mga improvised paso. O kaya naman bumili ng paso kung may budget. Mas maganda yung mas malaki, no? So ayan, thank you so much mga lodi sa inyong panonood.